Hi guys! So ang aking kwento ay tungkol sa bike. Noong bata pa ako ay natutuwa ako na makapanood ng mga nagbibisikletang nakikikompetisyon noon. So ito na nga. Nakabili sila lola ko ng bike at tuwang-tuwa ako nung makita ko ito. Ito ay lagi kong ginagamit at halos hindi na ako makakain at lagi akong napapagalitan ng lola ko. At lan rin ako napipilayan at dun rin ako <laughs> napapagalitan ulit ng lola ko. Noong lumaki ako, kita ko ang bike ng aking tito at pwede ko naman daw hiramin sa kanya. So, ito na nga. Uh, Nag-bike ako ng mga mabilis at biglang hindi ko ito sinabi sa aking tito at nakita ko na lamang ang aking tito na pinapagalitan ng aso dahil akala niya ito ang nakadumi sa gulong. Bago ko to tapusin ay please like and follow na rin po. Salamat!